Mga kabombo at mga ka-Star Nation, nitong nakalipas na mga araw ay naging sentro ng atensyon ang bahagi po ng Qatar kung saan ay inatake ng bansang Iran yung base ng Estados Unidos sa naturang bansa. Sa pagkakataong ito, makakausap po natin sa ating Bombo Network News ang mismong ambassador ng Pilipinas dyan sa Qatar, His Excellency Mardomel Celo Melicor. Magandang araw po ang aming pagbati mula dito sa Bombo Radyo Philippines. Si Bombo Dennis Jamito po ito. And together with me, si Bombo Jaira Hangayo. Welcome to the program at kumusta na ho kayo? Ang amin hong pagbati ng magandang araw mula sa Bombo Radyo Philippines, Ambassador.
Magandang araw naman, Bombo Dennis, at sa lahat ng tagapakinig nyo sa Bombo Radyo Philippines. This is the Philippine Embassy in Doha, Qatar, wishing all your hearers or viewers a fine day.
Ambassador, ano po ang inyong post-assessment dun sa kalagayan ng ating mga kababayan dyan sa Qatar matapos ho yung naging pag-atake ng Iran sa mga US facilities, Ambassador?
Sa assessment po namin, batay na rin sa mga official pronouncements din ng ating local government like at saka state government like the Ministry of Interior, Ministry of Defense, eh lahat naman po ay normal na ngayon. So kung kayo po ay maglalakad dito sa mga iba't ibang lugar sa Doha, ay normal po ang pamumuhay, halos wala pong kaibahan nung before the missile attack.
Ayun. Good to hear. Ano po, Ambassador? Well, may iba pa akong mga katanungan pero bigyan ko muna ng pagkakataon ng akin hong katandem dito si Bombo Jaira na makapag-paabot din ng ilang katanungan para po sa inyo. Bombo Jai, with your questions.
Ambassador, paano po ang alert warnings na ibinibigay natin sa ating mga kababayan kapag may mga ganitong pangyayari? Bukod ba sa Qatar authorities na mayroon din yatang sariling paraan para sa mga public warnings?
Yung ating mga kababayan, marami sa kanila may mga contacts din naman sa mga iba't ibang mga kamag-anak, kasamahan sa trabaho. So they get also access dun sa mga official pahayag ng Qatari authorities. And bukod pa dyan, ang Philippine Embassy, nagmamasid kami kung ano yung latest na advisory ng Qatari authorities at aming kaagad pinopost sa Facebook. Kaya lahat po ng ating mga kababayan dito sa Qatar, all they need to do, puntahan lang ang Facebook ng Philippine Embassy, PH in Qatar, at makita nila doon yung latest na advisory from the embassy and from the Qatari government.
So may mga nag-signify na po bang umuwi after nitong Iran's airstrike, Ambassador?
May mga several po, may mga tumawag at saka nag-email. Pero they are not substantial. Konti lang po yan sila. At saka understandable po kasi minsan hindi pa nila nadaanan ito. Kung kayo siguro ay nandito sa Doha nung gabing yon at napakinggan niyo yung mga putok, ang akala mo, the world was already shaking kasi yung mga bahay, yung mga windows, mga doors, ganyan, talagang gumagalaw eh. So kami nga, sa bahay, akala namin, yung may pumutok na sa Doha. Yung pala, they were only mid-air explosions. Yung dun sila sa taas nagbabanggaan to repel the incoming ballistic missiles. So, siyempre, ang natural reaction will be, oh, takot na, takot, and then gusto na kaagad umuwi. So, yan namang pag-uwi, unless there is really a real danger, hindi pwede naman. They are under contract kasi eh. Hindi ka naman pwedeng natakot ka lang one day tapos sabihin mo na uwi na ako. Wala naman ng risk ngayon. So, the embassy and the Migrant Workers Office are always ready to help any Filipino na gustong umuwi. Pero dadaan po yun sa proseso. Ilalabas sila sa kausapin yung employer nila kung hindi pa tapos ang kontrata. And then, kuhanan sila ng pass para makalabas sila. Ganon po yun. Hindi lang po basta gusto ko nang umuwi o kaagad makauwi na. I don't think that is the procedure here.
Bagamat safe naman po ang ating mga kababayan, ano, Ambassador, we heard some concerns rin na nagkaroon ng takot sa pangyayari, lalo na sa concerns sa emotional and mental. So, mayroon po bang psychosocial aid ang ating embahada sa mga dumanas ng trauma?
Yung ating Migrant Workers Office na pinangulo ng ating Labor Attaché ay meron po silang Social Welfare Attaché, kung tawagin SWAT. Kararating lang ni SWAT Carol, so lahat po ng kailangan ng psychosocial intervention or advice or assessment, eh meron po tayong ganyan sa ating Migrant Workers Office. Kaya anybody who needs that, eh, magpasabi lang sa amin o kaya sa Migrant Workers Office at nandyan po ang ating social worker attaché to attend to their needs.
I see. Okay, ano na lamang po siguro, Ambassador, yung maibibigay nating assurance sa publiko kaugnay ho ng mga kahandaan ng panig ho ng embahada na tulungan yung atin ho mga overseas Filipinos dyan at yan ay kaugnay sa hindi pa rin kasi totally nagiging mapayapa dahil nandyan pa rin yung mga usapan tungkol sa tensyon, bagamat sana nga ay magtuloy-tuloy na yung usapang kapayapaan dyan ho sa bahagi ng Gitnang Silangan. Go ahead po, Ambassador, para sa mga taga-subaybay natin.
Maraming salamat, Bombo Dennis. Sa lahat po ng tagapakinig sa buong Pilipinas na merong mga kamag-anak dito sa Qatar, huwag po silang ma-worried na may mangyari sa kanilang mga relatives dito or next of kin. Kasi sila po ay lahat aming tugunan ng kanilang welfare at kanilang safety dito. Lahat kami sa Philippine Embassy at saka sa Migrant Workers Office and all attached agencies work under the one country team approach po. Iisa kami, nagkakaisa kami. Tutulungan namin sila kaya huwag silang mag-alala sa kalagayan ng kanilang mga kamag-anak dito sa Qatar. Alam po namin na nung panahon kasi ng bomba, may mga nag-video, may mga natakot, parang may konting panic buying din, sabi ng official Qatari authorities, pero very mild and minor. So kung pupunta po kayo ngayon sa mga department stores, mga tindahan dyan, wala akong panic buying. And life is as normal as it can be. The other thing po is, kaibigan po ng Qatar ang United States at kaibigan niya rin po yung kanyang kapitbahay na Iran. Kaya maliwanag din naman po na pinasabi nila yung mga ballistic missiles ay hindi naman para sa Qatar, kundi para lang sa isang military asset ng ibang bayan. Kaya wala ko dapat ialala yung mga kamag-anak natin diyan sa Pilipinas, yung mga nakikinig ngayon sa Radyo Bombo. Everything is normal dito sa Qatar and your one country team approach, Philippine Embassy is always there 24/7 po para matugunan yung kung anong kailanganin. In fact, because of this sa aming Facebook, we asked them to register. Kailangan lang nila may mobile phone sila, punta nila ang link, i-click, ipasok ang pangalan nila at saka mga data para malaman namin kung saan namin sila pupuntahan kapag sila ay naghingi ng saklolo o tulong sa amin. So, ang aming advice, just keep calm, listen to official news from the Qatari authorities and from the Philippine Embassy, and be ready and register yourself sa ating online registration. Maraming salamat po, Bombo Dennis.
Maraming salamat din po, Ambassador, sa mga ibinahagi po ninyong impormasyon mula dyan sa bahagi ng Qatar. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, His Excellency Mardomel Celo Melicor, ang Philippine Ambassador to Qatar, atin hong nakaugnayan live dito ho sa ating Bombo Network News sa mga update dyan ho sa Qatar.